Magdidilat yan.
Ano naman na yung bang si, ano?
Bert! Asan ang mata? Mata? Ilong? Bali-baliktad na eh.
Wala siya kay Lex. Wala siya kay kay Patrick. Tapos pag-uwi, Mami, mag-iipon na akong pera. <laughs>
Asan ang mata?
Lumang dialogue na yan, Patrick.
Mata?
Huwag mo akong pinagtaan.
Asan ang mata?
Tawa ko kay Patrick eh.
Sige na nga.
thirty pesos, sabi sa ubos niya.
Sabihin mo.
Mami, pa, iba ko na mag-iipon na.
Hindi. Totoo na talaga to. Mag-iipon na talaga ako.
Nga eh.
Talaga pa. Ano niya ba?
Parang pang papa rin niya pa nag-promise. Hindi, totoo na talaga.
<laughs> Tawa ko kay Patrick, tawan-tawa ako eh.
Uulit pa rin. Pinagmanahan kasi.
Mami, pag-iipon na ako ha, talaga.
Bye-bye! Sayaw ka na, sayaw.
Kala mo talagang kapani-paniwala.
<laughs> Eh, no, no, bili ng bili yan, di ba?
Dance, dance! Bye-bye!
Naubos yung pera papa niya.
Bye-bye!
Nagpunta kami na.